And guys, magluluto na naman ako ng ginata na sitaw tsaka kalabasa. Lagyan ko nitong hipon. Ayan, hipon, kalabasa, sitaw. Ito naman yung pork chop. Prito pa rin yan guys. Yung pork chop na yan. Ito yung halo ko sa ginatan. Luya, bawang, sibuyas, magic. Yan, ginatan. Yan, balikan natin yung mamaya guys. Pag naluto na yung aking mga ulam. Maggagata na naman tayo. Lagyan ko ito ng luya, sibuyas, bawang. Yan. Tapos, lagyan natin ng cube siyang guys. Ayan, shrimp cube yan. Ayan. At saka magic. Itong magic na to, may bawas na yan ah. Kunti lang. Tsaka, powder na paminta. Para mawala yung langsa. Yan. Dalawa lang guys. Tapos, yan. Kumulo-kulo na siya. Ilagay na natin itong, yan, sitaw tsaka kalabasa. Yan. Ano ito guys ha? Pangalawang gata. Hindi yan kakanggata. Doon yung kakanggata sa ano, sa lamisa. Yan. Ayan guys, luto na yung aking gulay. Ilagay muna natin ng konting asin yan guys. Hindi ko pala nalagyan ng asin yan. Yan, konting asin lang para magkalasa ang ating ulam. Tapos, ilagay natin ang hipon. Tapos, yung kakanggata. Luto na yung ano guys, yung kalabasa. Ayan yung kakanggata guys, lagay natin. Yan. Hindi ko yung tatakpan guys kasi mag-ano yung gata. Yan. Guys, magluluto yung aking asawa ng pork chop na naman kami guys. Pero iba naman yung timpla yan guys. Hindi pares-parehas. Yan. Pork chop. Ito naman ay gatang, sitaw, kalabasa, at saka hipon. Ayan.
Nasa tayo anak. Tapos sa papupo activities mo.
Ayan na guys, luto na yung aking ginatang kalabasa, sitaw, at saka hipon. Yan. Kakain na kami, nandito na si ate. Hindi pa luto yung aming pork chop. Ayan, hipon, sitaw, kalabasa. Ayan. Yummy, yummy yan guys. Ayan, luto na kami lahat ng aming ulam guys. Ayan, saka ito. Pork chop na naman tayo guys. Ayan. Ano pa ba ang ating ulamin? Ayan, pork chop. Ginatang sitaw, kalabasa, hipon, saka itong pork chop na pinirito para sa aking mga janakis. Ayan, kumakain din sila dito guys. Ayan. Para may gulay tayo. Ayan, hanggang dyan na lang guys.